Kung Biblia ang tatanungin natin, ang sugo ng Diyos may immeasurable knowledge of the Word of God. He has an immeasurable knowledge of the Word of God. Ang sugo ng Diyos, meron siyang kaalaman na hindi mo kayang sukatin, hindi mo mame-measure. 3:34 of the book of John.
For he whom God hath sent speaketh the words of God. For God giveth not the Spirit by measure unto him.
Ngayon, sa Bisaya, ganito.
Kay ang ginpadala sang Dios nagapamulong sang mga pulong sang Dios, kay wala niya ginatakos ang iya paghatag sang Espiritu.
Ayon, yung sinusugo ng Diyos, ano, may espiritu na hindi mo makakayang sukatin. Kumbaga, hindi mo siya matatasahan, sabi sa Tagalog. Basta nagsalita siya, tuloy-tuloy ang salita ng Diyos nang gagaling sa kanya. The one whom God has sent speaketh the word of God. Dire-diretso siya ang sasalita ng salita ng Diyos. Kaya doon mo siya makikita. At yung sinasabi niya, hindi galing sa sarili. 7:17 ng Juan. Basa.
If any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God or whether I speak of myself.
Sa Bisaya.
Kun bisan sin-ong tawo buot maghimo sang iya kabubuton, makahibalo siya kun ang pagtulunan gikan sa Dios.
Saan makahibalo siya kung ang pagtulunan gikan sa Diyos. Makikita mo yung sugo ng Diyos, ang sinasabi galing sa Diyos. Hindi galing sa kanyang sarili. Pakituloy mo.
Ukon nagapamulong ako sa akon kaugalingon. Ang nagapamulong sa iya kaugalingon nga pagbulutan nagapangita sang iya kaugalingon nga himaya. Apang ang nagapangita sang himaya sang nagpadala sa iya, matuod kag walay kabutigan sa iya.
Ayun, yung ipinadala ng Diyos, hindi nagsasalita sa sarili. He speak the word of God. Yun ang palatandaan ng sinugo ng Diyos. At yung kanyang kaalaman, hindi kayang gibain yun ng kahit na sino. May tandaan Diyos doon. Ito ang sign. 21:13 ng Lucas.
And it shall turn to you for a testimony. Settle it therefore in your hearts, not to meditate before what ye shall answer. For I will give you a mouth and wisdom, which all your adversaries shall not be able to gainsay nor resist.
Sa Bisaya,
Ini mangin kahigayunan ninyo sa pagsaksi. Busa, ipaturok ini sa inyo mga tagipusoon, nga hindi magpaino-ino anay kung paano ang pagsabat, kay hatagan ko kamo sing baba, kag kaalam nga ang tanan ninyong kasumpong hindi sarang makasupok o kon makapamatok.
Ayon, bibigyan kita, I will give you wisdom and knowledge that none of your adversaries can gainsay or resist. Bibigyan kita ng bibig at karunungan, sabi ng Diyos, na hindi matututulan o mangyayaring matutulan ng lahat ninyong mga kaalit. Ganun ang mga palatandaan ng sinugo ng Diyos. Kung sumagot siya, automatic. Huwag kayong mag-meditate, huwag kayong mag-isip ng isasagot. Sabi niya. Kaya yung sugo ng Diyos, di nag-iisip ng sagot yun eh. Hindi ka pa natatapos sa tanong, may sagot na siya.